Mga hayop sila. Magsama sila sa impyerno! Sana masagasaan sila ng tren. Sana tamaan na lang sila ng ina. Sana mamatay na sila! Ang gaga ko. Pinaasa ako ni Benjie. At dahil sa Sharina niyo, pinahiya niya ako sa lahat ng maraming tao.
Ate, ate, tama na. Alam mo sinong tanga? Yung Benjie yan, kasi pinagpalit niya sa iba eh. Eh, di ba kalimutan mo na yung Benjie yan? Sawang-sawa na ako eh. Ang dami-dami lalaki dyan nagkakagusto sa'yo, yung iba oh.
Si Benjie nga gusto ko eh! Siya lang, wala nang iba! Gimo, Gimo parang awa mo na tulungan mo naman ako. Hanapin mo si Benjie, please. Sige na. Gimo.
Sige na, sige na, tama na. Akong bahala sa'yo. Kailan ba kita binigo? Di ba, nung mga bata pa lang tayo, ako sumbungan mo. Kahit ngayon, kapag may umaway sa'yo, akong bahala sa'yo. Hahanapin ko yung Benjie na yan. Tama na.